Sa Luke twenty-three thirty-four. Then said Jesus, Father, forgive them, for they know not what they do. And they parted his raiment and cast lots. Hinubaran siya. At ano ang magiging epekto ng kasalanan? Father, forgive them. So ang isang taong nasa kasalanan, hindi niya alam yung kanyang ginagawa. Akala niya laging tama ang kanyang mga desisyon at pagpapasya. Ang tanging tamang pagpapasya ay kung tayo ay maalab sa ating buhay na pakikipag-ibigan sa Panginoong Hesus. Kaya habang siya nakapako sa krus, Ama, patawarin mo sila dahil hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Kaya kapag may mga kapatirang ikaw ay inuuyam, sabihin mo, Ama, patawarin mo po siya sapagkat hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Ang kasalanan po ay nagbibigay ng kamangmangan sa isang tao. Para makalaya sila, iyo silang ipakikiusap sa Diyos. Dahil ang makasalanan, sila pa ang mayabang at mapagmataas na akala nila sila'y tama. Pero laging tandaan mo po, ang tama lamang ay ang nagpapakumbaba at maamong nagpapaampon sa Panginoong Hesukristo araw at gabi. Sa Luke twenty-three forty-three, ano ang sinabi ng kriminal? And Jesus said to him, verily, Jesus, alalahanin mo ako pag nasa paraiso ka na. Ano ang sagot ng Panginoon dito? And Jesus said unto the criminal, verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. Maintain living in paradise. And that paradise is with Jesus. Bagamat nagkwento ang Panginoon tungkol sa pulubing si Lazarus at sa lalaking mayaman, kaya lahat ng mayayamang nakikinig, kung gusto ninyong pumunta sa paraiso, asikasuhin mo ang kaharian ng Diyos.
The kingdom of God is built by service. Na itatayo ang kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod. Maglingkod ka at ikaw ay nasa kaharian ng Diyos. John nineteen verse twenty-six. When Jesus therefore saw his mother and the disciple standing by whom he loved, he said unto his mother, Woman, behold thy son. So, siya'y alam niyang mamamatay pero mahal na mahal pa rin niya ang kanyang nanay. Tingnan mo ang iyong katabi. Kung ibig mo ng maunlad na buhay, mahalin mo ang tatay at nanay mo. Kung patay na, laging dalhan mo ng korona sa libingan. Hindi dahil sa siya ay hinaalayan mo ng bulaklak, kundi yun ay pag-alaala ng iyong pagmamahal sa mga yumao mong mga mahal sa buhay. At ano ang sabi sa twenty-seven? Inutusan niya ang kanyang alagad na si John. Then saith he to the disciple, Behold my mother. And from that hour that disciple took her unto his own home. Si John the Beloved ang nag-alaga sa nanay niyang si Maria at magkakasama sila sa Ephesus sa simbahan. Kaya nga po, unawain mong mabuti, titibay at tatatag ka kung mahal mo at iginagalang ang iyong mga magulang. Sa Matthew twenty-seven forty-six, And about the ninth hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, yung Eli po ay God. My God, my God, why hast thou forsaken me? Aking Diyos, aking Diyos, bakit ako ay tinalikdan mo? Bakit ako ay pinabayaan mo? At that very moment, lahat ng kabayaran at katubusan sa kasalanan ng sangkatauhan, hindi siya matingnan ng kanyang ama dahil kasalanan na ang, ng lahat ng tao ang nasa katawan ng Panginoong Hesus Kristo. Dahil ang Diyos ay hindi makatingin sa kasalanan. Kaya sa sandaling ito, ang katubusan mo at katubusan ko ay naganap na. Sa John nineteen twenty-eight, I tears.
So, yun po ang kanyang pagsasabing, ako ay nauuhaw. Hindi po yun tungkol sa tubig. Bagamat, mula alas nuwebe hanggang mag-aalas tres na ng hapon, alas nuwebe ng umaga, siya ay nakabayubay sa krus at baka ubos na ang kanya o malapit nang maubos ang kanyang dugo. Kaya siguro hirap na hirap na siyang huminga. Pero sa kabila noon, nung sabihin niyang I thirst, hindi siya humihingi ng inumin. Siya ay binigyan ng espongha ng uh, suka, pero hindi yun. I tears ang ibig pong sabihin. Mahal na mahal ko, aking Ama, ang lahat ng makasalanan. Tingnan mo ang iyong katabi. Amen. At gusto ko silang maligtas. Gusto ko silang mailigtas. Ibig kong sila ay mapasa ating piling. Yun po yung I thirst. Yung intense and fervent desire ng tao ay maligtas. Sa John nineteen thirty, at naganap na. When Jesus therefore had received the vinegar, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up the ghost. At naganap na. At natapos na. Ano ang natapos? Ang lubusang kaligtasan ng, kasang, ng sangkatauhan na ang magkakamit nitong kaligtasang ito ay ang magsusuko ng buhay at tatanggapin si Jesu Kristo ang kanyang sariling tagapagligtas. Luke twenty-three forty-six, into thy hands I commend my spirit, O Lord. Ang sabi ng isang matagumpay na mangangaral, bago siya matulog sa gabi, kahit saan siya naruroon, laging paulit-ulit niyang sinasabi bago siya humiga, into thy hands I commend my spirit, O Lord. Kaya't kahit saan siya pumunta, siya ay masigla't malakas dahil nasa kamay ng Diyos ang kanyang espiritu. At yun po ay aking tinularan. Magandang tularan ang katotohanan. Sabihin mo kung tutulad ka rin lamang, katotohanan na ang iyong tularan.